Tila nagkagulo ang mga fans upang makita ang kanilang iniidolong si Kim Chiu sa kamakailang Women's Run ng Gluta-C na ginanap sa Mall of Asia sa Pasay City. Bilang bagong ambassador ng Gluta-C, nagdagdag si Kim Chiu ng energy sa isang event matagal nang inaantabayanan. Ang pinakamahalagang bahagi ng pagtitipon ay walang duda na ang pagkakataon na makilala si Kim Chiu ng personal. Ang mga mapalad na tagahanga na nakakuha ng mga meet and greet passes ay pinagpala ng pagkakataong makipag-ugnayan sa aktres ng malapitan. Sa mga ngiti at yakap, ginawa ni Kim Chiu na ang bawat fan ay espesyal na nagpapahiwatig ng kanyang tunay na kagandahan at kababaang loob. Sa kabila ng mga selfies, nag-ingay ang mga tagahanga sa sobrang excitement at paghanga. Ang kanyang totoong pagiging masayahin at sinsero ay lalong nagpasiklab sa kanya sa mga tagahanga na nagpapatibay sa kanyang katayuan bilang isa sa mga pinakamamahal na mga artista sa Pilipinas. Ang nasabing event ay naging isang di malilimutang karanasan na puno ng lakas ng loob, inspirasyon at mga hindi malilimutang pagkakataon. At nasa puso ng lahat ng ito si Kim Chiu, isang maliwanag na tanglaw ng kagandahan, talento at kabutihan na nag-iwan ng marka sa lahat ng mga mapalad na naging bahagi ng pagtitipon.